Grabe, tama talaga yung desisyon ko na magpalagay ako dito ng another hanging organizer. So habang nagdi-display nga kami ng mga paninda, mga Mars ko, napansin ko sa part na to ay wala talagang masyadong nakalagay at sobrang plain niya. So syempre, dahil nga nagdi-display ako tapos gusto ko nga maging kaaya-aya nga yung itsura ng munti naming tindahan, napagpasyahan ko na magpalagay dito ng hanging organizer kay Jowa. So ito nga pala yung hanging organizer na ginagamit ko dati doon nga sa aking mga Milo Champ Bites. Pero ayun, dalawa naman to, kaya naman dito ko na nga lang ipinalagay. Pero yun nga, habang nag-aayos pala si Jowa, dumating na nga rin pala itong in-order namin na soft drinks. So hindi pa naman kami totally open dito, mga Mars ko, pero ayan, hinahanda na nga namin yung mga paninda namin para nga pag open namin kinabukasan ay okay na. Kaya naman ng mga time na to, mga Mars ko, ay talagang pinupursige namin na halos lahat talaga ay may display na para kinabukasan talaga makapag-open na kami. So alam niyo naman, mga Mars ko, ilang buwan din talaga tayo nakapagsara, kaya naman ipupush naman natin yung pag-aayos ng tindahan natin at para makabalik na tayo sa pagtitinda. And then syempre, ayan, ipapakita ko nga sa inyo yung outcome ng pagkakalagay nga ni Jowa ng hanging organizer dito. And ayun, napag-decide ko nga na yung mga Fabcon and mga Colgate, Rexona, dito ko na lang siya inilagay. And see, ang ganda naman talaga ng kinalabasan. So finally nga at hindi na plain dito. O siya, hanggang dito na lang muna, mga Mars. Yun lang. Bye-bye!
Passive income ba kamo? Bakit hindi mo subukan ang Piso Wi-Fi ng Share Wi-Fi?
Basta may internet ka sa bahay, pwede ka nang kumita. Maglagay ka lang ng Share Wi-Fi vending machine at automatic kang may kita araw-araw. Habang may nagko-connect, may pumapasok na income.
Easy, di ba? Check mo sa comment section kung paano maka-order ng sarili mong Share Wi-Fi vending machine.